Mm.
Nasa Marikina ako ngayon at dito may bagong branch ang Gusto Goto. Kaya naman napakain na ako dahil na-miss ko din yung napakalambot na bao nila at ang goto na may sisig at pares. Dito lang yan sa may Marikina Heights, dito sa may West Drive Commercial Center. At ito ang Gusto Goto. Kain ko tong pares bao na first time ko palang matitikman. Puro adobo flakes kasi ako lagi and for me, mas nagustuhan ko talaga yung adobo flakes na bao kaysa dito sa pares.
Lasang garlic ah. Toasted garlic. Mm. Ang lambot ng pares, yung beef, pati yung bun, ang lambot, ang soft.
Okay naman yung pares nila, malambot ang beef, pero nakulangan pa ako sa flavor kaya naglagay na ako ng chili sauce nila. At mas nag-enjoy ako dahil mahilig ako sa maanghang. Mas try talaga pag order kayo dito ay yung kanilang G G special na goto. Mas malasa siya dahil naghahalo na ang lasa ng sisig at pares sa goto. Syempre, chili sauce is life pa rin sa goto para mas ma-enjoy ko ang kain. Ang lalambot ng meat nila.